So, hello guys, magkakaroon naman tayo ng isang honest review. Ayan, sa mga mahilig mag, uh, mag-intake ng collagen at glutathione, ayan. Uh, hello sa inyo guys, ayan. Uh, sa mga mahilig mag-take ng gummy vitamins, ayan. So, talagang wrong choice yung ginawa ko para may proof ako na tinake ko, ayan. So, kukunti na nga, ayan, oh. Kukunti na, ayan. Ayan. So, ma- sa mga may insulin resistant po, ayan, yun yung focus ko po ngayon. Ayan, so, magandang supportive supplements po ang collagen at glutathione. Ayan. Pero sa mga may insulin resistance, better to, to consult your, your endocrinologist. Ayan, so, para mas safe. Pero kung hindi mo talaga hilig magpa-check up at gusto mo na lang mag-take ng mag-take ng medicine regimen or ng mga gantong klaseng uh, supplements <clears throat> or sa mga, or sa mga ganitong klaseng supplements, is tuturuan ko kasi, tuturuan ko kayo ng better choice. Ano? Kung magte-take kayo niyan, huwag kayong magte-take ng gummy form. Bakit? Malakas tong makapagpa-weight gain, malakas tong magpalak magpalaki ng tiyan. So tayo naman, di ba, may mga may insulin resistant, dapat iwasan na natin yung matatamis. And loaded po ito ng sugar. Although hindi po ito masyadong matamis pag inaano ko, kina, kinangata ko, kinakain ko. Nandun pa rin yun. Loaded pa rin po ito ng sugar. So, ayan, wag niyo akong gagayanin. And this is for the review purposes only. Kaya, nag-take ako ng ganito. Kasi ayaw ko nang, ayaw kong magsalita ng walang proof. Gusto ko may proof. Uh, so, kahit bawal ito sa akin, nag-take pa din ako. Kasi nga, ins- may insulin resistance ako. So, dapat capsule form or tablet form yung kinuha ko. Pero gummy form yung kinuha ko. Dahil nga, gusto ko mag-product review. Ayan. So, mga mahilig uminom ng or mag-take ng gummy vitamins, iwasan niyo yung mga gummy form ng apple cider sa mga mahilig magpapayat, sa mga, hil- mga mahilig uh, mag-take ng pampaantok like yung gummy vitamins na melatonin, and then yung mga gummy vitamins ng collagen at ng uh, glutathione. Para po yan sa may insulin resistance, ha? Huwag niyo akong gagayanin. <clears throat> Kasi sobrang, ano nito, sobrang, ano, magpalaki ng tiyan. <laughs> Ako, normal yung pagdumi ko ng umaga, gabi, gabi eh. Kaya sabi ko, bakit ganun? Mas lalong lumaki yung tiyan ko. So, doon ko napatunayan na talagang, uh, once na may insulin resistant ka, resistance, once na may insulin resistance ka, iwasan mo na, huwag ka nang pasaway. Kasi, alam mo yon, ah, ayan, sa mga gusto ng paliwanag, parang ano lang yan eh, Nagla- naglalagay ka ng tubig sa isang baso na umaawas lang, hindi na kasya, at hindi, hindi pumapasok Lahat dun sa baso. Parang may, parang sa um, insulin resistance lang yan. Kapag kumain ka ng kumain ng matatamis, aawas lang yan. Pupunta lang yun sa dugo kasi hindi nga pumapasok dahil nga may insulin resistance ka. Eh, isang reason kung bakit nagpo-produce ang ating pancreas ng insulin is kapag nakadetect ito na mataas ang sugar intake mo. Eh, mapapagod yan. Magiging type two diabetes yan kapag kumain ka pa rin ng kumain ng matamis kahit na hindi na pwede sa iyo. Magtutuloy yan sa type two diabetes. Pag nag-type two diabetes yan, ah, sige, lalong mas mahirap kasi unti-unti nang nakakasira yan ng atay, ng kidney, ng mata, at ng ating puso. Pati na rin sa brain kasi nagko-cause yan ng Alzheimer disease. So, kung ako sa inyo, kung alam nyo may insulin, insulin resistance kayo, huwag na kayong gumaya. Halimbawa, hindi kayo nagpa-check up, pero nakikita nyo yung effect sa inyo na nagkaka, uh, yan, nagkaka warts kayo, at the same time, nangingitim yung liig, tapos nag-weight gain, naglalagas ang buhok. So, lahat ng sinabi ko, yan, nasa akin yan. So, isang advice ko lang, kung gusto nyong mag uh, glutathione and collagen as supportive supportive uh, supplements sa inyong katawan, uh, dun tayo sa ano, hindi gummy vitamins, kundi dun sa capsule form or tablet form. Yun lang. Thank you!